Linggo matapos ma-impeach ng Kamara, dumulog si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema. Hiling niya na pigilan ang impeachment trial laban sa kanya sa pamamagitan ng Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction. Katwiran ng bise, nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Kamara. Sa inihaing petisyon, iginiit na hindi maaaring magkaroon ng mahigit isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Sinadya raw ng Kamara na paikutan ang one-year ban sa ikaapat na impeachment complaint na inihain nitong Pebrero sa kabila ng tatlo pang impeachment complaints na inihain noon lang Disyembre. Ito ay para umano makakalap ang Kamara ng sapat na bilang ng pirma bago ang eleksyon twenty twenty-five dahil mababago na ang komposisyon ng Kamara. Respondent sa petisyon ng Kamara sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, ang Secretary General nito pati ang Senado sa pangunguna ni Senate President Francis Escudero. Kabilang naman sa mga abogado